Yellow, yellow, mga katigeng. Dahil hindi ko day off, sabi ko sa anak ko, hindi ko na i-plating itong ano mo, itong pagkain mo, sabi ko. Kasi ito yung request niya. Yung ano, Greek style lamb shank. Mura lang. Kasi yung 23, dalawang ganito ang lalaki. Malaki ito. Ang laki ng lalagayan. Ayan, oh. Eh, ito yung request niya. Kaya, yan, ay, ito, saglit lang ito, naka-plastic ito ng individual ito, ng ano na makapal. Naka-plastic ito. I ano mo lang, i-microwave mo lang. Kasi nakalagay yan, eh, contain two shank. Ayan. Nakalagay, fully cooked, microwavable, ready in minutes. Kaya saglit lang, pero ang bango. <laughs> Ang bango. Ang bango kasi ang daming ek-ek na linagay. Kaya yan na yung pagkain ng anak ko ngayon. Hindi ko na plating, sabi ko, kasi hindi ko naman day off. Sabi ko. Sabi niya, okay lang daw. Kaya ito, lagay ko na dyan. Tsaka kanin, that's it. Okie dokie. Mga katigeng. Pakainin na natin yung ano, aming anak. Okie dokie, bye-bye.